Welcome to Monte Carlo. Joke lang guys, uh, nasa Hydra Island tayo guys. Uh, bumiyahe kami kasi bukas mayroong art exhibit yung amo namin doon, doon, doon. Uh, bale, nasa port tayo guys. Uh, kikita nyo, uh, kukunti pa lang yung mga nakaparadang mga yate. Mamaya pala, pupunta tayo dun sa taas, dun, dun. Sa dalawang bahay, yung puti at saka orange. Magdadala tayo ng mga gamit guys, stock. Bale, mamimili muna tayo dyan sa supermarket dito sa baba doon. Doon, doon, dyan. Tapos, uh, maglalakad tayo. Dadalhin natin doon sa taas. Pakyat doon. Dito na kami guys sa supermarket.
Nakasubra pa nagata.
At uh, tapos na rin kami mamili.
Wala naman sila dito.
Ayan o. Uh, bale limang tray kasi walang laman yung bahay. So hinihintay lang namin yung donkey.
Doon na kayo.
Diyan sa taas guys, diyan. Ayan, diyan tayo pupunta mamaya.
Ilagay mo dun sa kabila.
Yan o, yung pusa namin. Pusa ni Maring Hera pa. <laughs>
Hindi ba yan? Ayan o.
Hello! Wala yung nanay mo, nasa Atina. So ayun guys, walang donkey. Kaya kami, kaya kami na lang yung magdadala. So umiram na lang kami ng kariton ito. At uh, <laughs> yun, dahan-dahan na lang. So let's go! Medyo mahangin guys. May darating na bisita, V I P, doon siya titira, didiretso. Kung kilala nyo si Jeff Koons, yun. Ay gaggle nyo na lang guys. Para makilala nyo siya. Yun yung magiging V I P guest namin. Medyo enjoy lang muna sa view. I mean, view guys ito.
Diretso lang yung mga kasama ko. Hoy! Dito tayo!
Thirty-two, thirty-three.
Ano ba yun?
You think? Can we get past? Oh, sorry guys.
Thomas Kala.
Kaya pa.
Nang manghirap sana natin kung dalawa lang tayo.
Kaya.
Ha?
Ang ganda naman. Taga, taga picture.
Teka, masikip yung paa ko dito. Mas masakit.
Walang sinabi ang donkey sa inyo. <laughs>
<laughs> Picture mo nga kami ano, para sa mga kapitan. Picturean mo rin. Picturean. Picturean ka mo.
Picture ba sige kapitan? Alisan mo ito. Alisan mo kay kapitan. Mga kung gaano kahirap.
Si donkey.
Mahina itong mga donkey.
Okay, okay na.
<laughs>
Mataas pa to.
Malapit tayo sa kalahati.
Pagdating doon, inumin nyo lahat yung iinumin.
Ah, pakihaw ka na. Ah, okay na. Send na.
Ang daming hams.
Close pa.
Ang yabang mo ha. Mayroong donkey. Meron.
Natatay pa ako. Yun!
Hanip naman nagpa... Konti. Konti na lang, Jonathan. Konti na lang.
May pusa dito.
<laughs>
Balik tayo muna.
Hmm? Yan na, wine.
Ano sa'yo? Cheers!
Pagod na ang aking mga donkey. <laughs> Ano to? Di stop? Continuous? Tama na. Smoothie.
Mame. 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 Ako na, ng palma pa.
Tawagin niyo kasi si tatay, siya ang donkey. Si tatay, di ba siya ang donkey?
So yun, dito na tayo guys. Dito sa puting bahay. Makikita nyo, uh, ganito lang yung mga disenyo ng mga bahay dito. At uh, makikita nyo rin, maliit lang yung mga kalsada, daanan, street. Tapos na tayo guys, pero bago tayo umuwi, silipin muna natin tong maliit na pool. Yan. Yan, bale, simple lang yung design guys, parang pinatong lang. Pero okay na siya guys, pang, pang chill-chill lang. Doon tayo, lipat muna tayo. Papakita ko sa inyo yung uh, pinakamagandang view dito sa bahay na to. Ito yung million dollar view.
Yan oh. Yan. Bale, andito tayo sa veranda. So, overlooking yung sa port guys. Mga yate, and lahat. Huwag na tayong pumunta dun sa gilid. Baka matanaw tayong ninaamo dun sa yate. So, mamaya akyat tayo sa next floor guys. Doon sa last. Doon, uh, makiki- matatanaw yung kabuuan. So, ito yung view dito sa taas guys. Uh, buong kwarto na to.
Ah,
Yan. Ganda na.
hanip naman ito.
At uh, ito. Yung mga frame dito guys. Ah, uh, nep no. Ewan ko kung papayagan tayo ni YouTube nito. Pero bilisan ko na lang. Baka pagbawalan tayo at i-block tayo. <laughs> Hindi ma-monetize yung video natin guys. Yan ah. <laughs> Alright, iba't ibang position guys. Alright. Kapalibot pala. <laughs>
Sabi ko, mabubuntis yung asawa niya lahat ng lahat ng style.
Hmm.
Talaga, ayaw sumabay.
Yan. Alis na tayo. Tapos na. Yan guys, tapos na tayo. Balik na tayo sa yate. Mission accomplished na. Yan. Tingnan niya dito guys, ganyan ang bundok dito, bato-bato. Kaya nilalagyan na ng net for safety.
Balik na tayo sa yate.
No, mga dandoro itiruar, light lang ti kanan dati lang.
Uh, so ito yung port at saka town na rin nila guys. Pinakasentro dito sa island. So kita nyo dito sa mga likod ng mga yate, mga kainan na lahat to. Yan. Sa ngayon medyo kukunti pa lang yung mga bumibisita. At saka summer lang naman to buhay guys. Uh, winter, wala na. Sarado na lahat ng mga kainan dito. Linaw ng tubig guys. So, may mga maliliit na isda pa. Di mo akalain nasa port to. Uh, kwan kasi sila guys, stricto sa mga patakaran dito. At yan naman yung yate namin guys, guilty. Kita nyo, kakaiba sa lahat. Right. Yun, hapon na guys, palubog ng araw. Yan, at kung makikita nyo, paalis na rin yung mga bisita, bumibisita dito sa island. Bale, tatawid lang sila guys sa, dyan sa kabila. Uh, bale, mainland na yan guys. At uh, yung maliliit na yan, yan naman yung sea taxi dito guys. Yan. Uh, tawagan mo lang sila, dadalhin ka nila at uh, susunduin kung nasaan ka man.
Flying cat guys. Yan. Galing sa mainland, galing sa ibang island. Okay lang, okay lang. Bale, maglilinis daw kami ni paring Jumanji. Tutulong lang tayo guys. Yan si paring Jumanji. Bale, dito lang siya sa lubid nakahawak. Makitid kasi yung inaapakan niya guys, kasi salamin na dito sa may labas nito. So yan lang yung inaapakan niya. Sobrang delikado.